For this video, guys, mo rin akong videohan, guys, kaning mga ukay-ukay nga gikan sa Korean surplus. Alright. Alright, mao ni ang mga ukay-ukay gikan sa Korea. Surplus na, guys, nindot kayo siya, guys, oh. Blaze siya, blaze ang tawag ni gaan ani. Murag wala pa gyud siya nasuot. Okay kayo. Nindot kayo siya. Dahang ay bulsa. Pa diri, guys, ang mga long sleeve. Kani siya, guys, oh. Ayos kayo. Okay kayo, okay kayo, pas alright. Kani siya, guys, oh, nga wala pa gyud siya nasuot sukad kay naa pa jud siya tag. Ayun oh. Muna ang amo na ang price dito sa ila, guys, oh. Bot pila na diri sa Pilipinas, wala ko kay balo, bag-o pa jud siya kaayo. Pa siya masuot, guys, gipadala na diri sa Pilipinas. Mga maong mga slacks, guys, ayun oh. Bag-o pa kayo kay naa pa jud siya tag, wala pa jud siya sukad na suot. Gikan daw ni siya sa mall sa Korea nga gi full out na siya kasi every year man god, guys, mag full out na sila sa mga gamit kay nana po iilis nga bag-o nga mga gamit. Ito, guys, oh. Grabe, ayos kayo ah. Bagong bago pa tingnan ah. <clears throat> Apa dyan siya, guys. Ayos kayo. Napa siya tag. Muna siya presyo dito sa Korea. 35. Siguro 1, siguro na 35 won. Tuwan ko kung ano yan. Mga suot pang military. Ayos kayo, kaya lang, guys. Parang bawal to suotin dito sa Pilipinas. Ang gitugot lang nga musuot ani ang katurang mga military. Ayun. Ang dami pa dito, guys, oh. Yes, katong gusto mo palit sa mga nakita sa akong mga video dire sa ako ng mga silingan, please PM lang. Kay ako ra muhatdan barato ra. Pwede ra siya mahangyo. Alright. Ayun oh. Bago pa kayo.
Grabe, napakanindot. Super goods. Yun. Mga long sleeve polo. Nindot kaayo, guys. <clears throat> Pwede na siya ibaligya og 80 pesos. Kung muhangyo pa gyud, ang last gyud ani, guys, 50 pesos. Alright. Grabe, barato ra kaayo. Daghan diri mga pangbabae. Kani siya akong gipangkuan, guys. Mga panglalaki ni. Ayos kaayo ah. Black polo shirt. Black polo shirt. Grabe. Meron ding pambata. Yan o, pambata. Ano lang yan, guys? 20 pesos. Grabe, napakamura lang. Ito siya, pambabae ito ah. Wow, ang ganda din to ah. Ayun guys, oh, pambabae. Pwede to siya pang opisina. Meron pa siyang tag. You know? 128 won. Pero dito sa Pilipinas, mura lang yan. Ano lang yan, 80 pesos. Pwede yan pang office. Grabe, napakaganda. Meron din sila ditong para pang curtain. Cortina. Ito, pang babae, pang short. Meron pang tags. Meron pang tagay. Tagay ba? <laughs> Mahal para doon, oh. Ewan ko, magkano yan doon sa kanila. Dito pa guys, pang babae shirt. Yes, katong mga chicks dyan, gustong mag-PM sa akoa, ingna lang ko ninyo, kay ako na mo dala diri, ako na mo free delivery sa inyong balay. Alright. Ito yun, pang lalaki. Yan, sa tong gustong underwear sa mga babae. Hindi to siya nagamit, guys, oh, bago pa lang to ah. Ayan oh, bago pa lang yan. Ayun, meron pa dito, guys. Gabi, daghan kaayo na, naa pa sa ilalom ana. Alright, naa pa gyud diri, guys. Kung gusto tong mupalit og kalo, sa ating init, gamit kaayo ni. Karon kay sa panahon sa ating ulan naman yun guys, gusto niyo mupalit og kalo, barato na kaayo ni siya. 100 pesos, red nose. Grabe. Bisaya ning red nose. Pami siya guys, pulag ilong to. Weng, weng, weng. Alright, naa pa gyud guys, oh, pang army nga kuan. Hat. Nindot pa 100 lang pero sa uban nga mga kalo mga 250. Yun, meron pang pambabae dito guys, mga ukay-ukay. Ano siya dito, mix. Pambabae at saka pang lalaki guys. Grabe, napakanindot. Hindi kagaya ng ibang mga ukay-ukay dyan. Para na siyang trapo. Alright. Mura lang presyo dito guys. 100 pababa. Pero pag gusto nyo bumili guys ng blazer na pang Americana, meron din dito. Kailangan umabot siya ng Maabot ng 200 plus or 300. Kasi guys, ano, napakaganda pa kasi wala na. Nandito to sa ilalim eh. Yan, wala. Biglang nawala. Ayan, ito na. Nakita ko na, guys. Ayan. Kung gusto tong bumili ng blazer Americana. Guys, oh, meron pang tag. Super brand new pa galing Korea. Ayun. Napakaganda. Pwede ito, guys, pang social na panglaagan ba? Or gusto kang sumamba, ito din ang gagamitin mo. Gamit para pang samba kasi parang looking wow. Alright. Ito pa yung pang babae. Alright. Okay guys, hanggang diyan lang ako ang video. Okay, salamat sa inyong panonood. Alright. Goodbye. See you next day. Sa aking pagpasok, mayroon naman akong ibang bibidyohin. Alright.